Ang zakah niya is rubu'ul ushr. Rubu' al-ushr, which is ang kanyang zakah ay 2.5%. 2.5%. Ibig sabihin, i-divide mo ang bawat 100 piso, kung titingnan mo, 250 pesos.
Ustad, para linawin lang. Sa ginto yan, 2.5.
Ginto at saka silver.
Paras po.
Ang kukunin. So, paano mo, ano mo gagawin mo? Sa hindi mga marunong mag-mathematics, ganyan na naman ang gagawin mo. Oh. Divide mo lang sa 2.5. So, anong lalabas? 40. Naintindihan? Ang lalabas ay 40. So, magkano yung ano? I-divide mo ang 85 sa 40, magkano 2.125 if I'm not mistaken. So, i-divide nyo nga. 85 divided by
2.5.
40.
Ah, 40.
Parang hindi na kayo mag percent.
2.1.
2.1. So, ang zakah niya is 2.1. Silver, magkano yung zakah niya? Divide mo sa 40 para sa 2.5%. Magkano? Gram yan, gram.
238.
2. Point, o, di-divide nyo ba?
Ayan, 2.
500, 595 divide 40.
Silver.
Kayo talaga, pati yun nandiyan ang yung calculator, hindi pa mapindot.
14.8.
Kayo talaga.
540.
14?
0.8.
Point?
8.
So, tinype nyo yan, dinivide nyo sa 40, itong lumabas. Tama? Okay. Mamaya, pati calculator, hindi nyo na alam gamitin. Kayo talaga. Okay. So, yan yung kanyang, okay, ang tanong, pag sumobra na sa 85 grams, Ustad, ito lang ba yung bibigyan ko, 85 lang? Paano pag umabot ng 90 grams, 100 grams, lahat yun itutotal mo. Dito lang talaga siya mag-start. Pag umabot na dyan, may zaka na. Pag umakyat pa, itutotal mo lahat yun, kunin mo yung 2.5%. Naintindihan ba yung sinasabi ko? Okay. Ngayon, Ustad, dahil napag-usapan natin ang ginto at saka silver, pag hindi umabot ng 85 grams ang ginto mo, hindi umabot ng 595 grams ang silver mo, walang zaka, walang nisab.
Isa.
So gusto kong palawakin pa yung kaalaman nyo. Siguro balikan ko na lang yan kasi actually malilito yung iba dito. Ngayon ang tanong, Ustad, paano pumasok yung piso real sa ano, sa nisab? Paano papasok ang real, ang dollar sa nisab?